May isang kwento si Jesus tungkol sa isang ama at dalawa niyang anak. Ang kwentong ito ay puno ng aral at inspirasyon. Ito ay kwento ng pagmamahal at pagpapatawad. Isang kwento na nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pamilya at pagkakaisa. Ipinapakita nito kung gaano tayo kamahal ng Diyos, kahit nagkakamali tayo. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan at laging nandiyan para sa atin. Kailangan nating lahat marinig ang kwentong ito. Ito ay isang paalala na kahit anong mangyari, may pag-asa at pagmamahal na naghihintay. Pinapaalala nito sa atin na lagi tayong tinatanggap sa mga bisig ng Diyos. Ang kanyang mga bisig ay laging bukas para sa atin. Nagsimula ang kwento sa isang ama na may dalawang anak. Ang ama ay puno ng pagmamahal at pangunawa. Mahal na mahal niya silang dalawa. Ang kanyang pagmamahal ay walang pinipili at pantay para sa kanyang mga anak. Gusto ng isang anak na umalis ng bahay at humanap ng sarili niyang daan. Nais niyang tuklasin ang mundo at ang kanyang sarili. Ang isa naman ay nanatili at tumulong sa kanyang ama. Siya ay naging tapat at masipag sa kanilang tahanan. Para sa lahat ang kwentong ito. Ito ay isang kwento ng pag-asa, pagmamahal, at pagpapatawad. Lahat tayo ay nagkakamali tulad ng bunsong anak. Minsan, tayo ay naliligaw ng landas at nagkakamali ng desisyon. Lahat tayo ay nakaramdam ng inggit tulad ng panganay na anak. Minsan, tayo ay nakakaramdam ng hindi pagkakapantay-pantay. Pero ang Diyos tulad ng Ama ay laging handang magpatawad. Ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal at pangunawa. Ang kanyang pagmamahal ay laging naghihintay. Lagi siyang nandiyan, handang tanggapin tayo ng buong puso. Ang bunsong anak ay hindi mapakali. Palaging nag-iisip, palaging naghahanap ng bagong karanasan. Gusto niya ng pakikipagsapalaran at kalayaan. Ang kanyang puso ay puno ng pangarap at pagnanais na makita ang mundo. Hiningi niya sa kanyang ama ang kanyang mana. Isang desisyon na puno ng tapang at pangarap, ngunit may kasamang panganib. Parang humihingi ka ng pera sa tatay mo, kahit hindi pa siya namamatay. Isang bagay na hindi madaling tanggapin ng isang magulang. Ang ama, kahit mabigat sa loob, ay pumayag. Alam niyang kailangan ng anak niya ang pagkakataong ito upang matuto at lumago. Mahal niya ang anak niya at gusto niya itong maging masaya, kahit hindi niya maintindihan ang mga desisyon nito. Ang pagmamahal ng isang ama ay walang kapantay. Iba ang panganay na anak. Siya ay tahimik ngunit puno ng determinasyon. Siya ay responsible at masipag. Ang kanyang araw ay puno ng trabaho at tungkulin. Nanatili siya sa tabi ng kanyang ama. Hindi siya nagreklamo, bagkus ay tinanggap ang kanyang papel sa pamilya. Siya ay tapat at masunurin. Ang kanyang puso ay puno ng respeto at pagmamahal para sa kanyang ama. Pero sa kaibuturan, ma- maaring nahihirapan din siya sa pride at sama ng loob. Ang kanyang mga damdamin ay hindi laging madaling ipahayag.
Ang dalawang magkapatid na ito ay kumakatawan sa dalawang magkaibang landas sa buhay. Ang kanilang mga desisyon ay magdadala sa kanila sa iba't ibang direksyon. Ang isa ay pinili ang kasakiman, ang pagnanais na makuha ang lahat ng kanyang gusto. Ang isa naman ay pinili ang tungkulin, ang pagsunod sa mga inaasahan at responsibilidad. Ngunit, pareho silang may matututunan tungkol sa pagmamahal at pagpapatawad. Sa huli, ang kanilang mga karanasan ay magdadala sa kanila ng mas malalim na pag-unawa sa buhay at sa isa't isa. Kinuha ng bunsong anak ang kanyang mana at umalis ng bahay. Naglakbay siya sa malayong lugar. Nakalimutan niya ang kanyang pamilya at mga responsibilidad. Namuhay siya sa karangyaan at kasalan. Ginastos niya ang lahat ng pera niya sa mga sinayang niya ang oras niya sa mga bagay na panandalian. Akala niya masaya siya, pero mali siya. Ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa mga material na bagay o panandaliang kasiyahan. Ang kwento ng bunsong anak ay isang babala. Ipinapakita nito na ang pagpili ng kasakiman at kasalanan ay hahantong lamang sa kawalan at sakit. Mula yaman hanggang kahirapan ang kabayaran ng kasalanan. Naubos ang pera ng bunsong anak. Dumating ang matinding taggutom sa lugar. Wala na siyang natira. Gutom na gutom siya at nag-iisa. Nakahanap siya ng trabaho sa pagpapakain ng mga baboy. Sa sobrang desperado, gusto na niyang kainin ang pagkain ng mga baboy. Napagtanto niyang malaki ang kanyang pagkakamali. Naalala niya ang bahay ng kanyang ama. Naalala niya ang pagmamahal at kabaitang binalewala niya. Nagpasya siyang bumalik sa bahay at humingi ng tawad. Ang pagbagsak ng bunsong anak ay nagpapakita ng bunga ng kasalanan. Ito ay nagdudulot ng pagdurusa, kalungkutan, at kawalan ng pag-asa. Ngunit maaari rin itong humantong sa pagsisisi at pagnanais na magbago. Isang pagbabago ng puso ang daan tungo sa pagbabago. Bumalik ang bunsong anak, puno ng hiya at pagsisisi. Naghanda siya ng sasabihin, hihingi siya ng tawad sa kanyang ama at magpapaalipin. Alam niyang hindi na siya karapat-dapat na tawaging anak. Habang malayo pa siya, nakita na siya ng kanyang ama. Tumakbo ang ama papunta sa anak, puno ng pagmamahal at awa. Niyakap niya ito ng mahigpit. Sinubukan magsalita ng anak, pero pinatahimik siya ng ama. Tuwang-tuwa siya na nakabalik ang kanyang anak. Wala siyang pakialam sa mga pagkakamali ng anak. Ang mahalaga sa kanya ay ang puso ng anak. Napakalakas ng sandaling ito ng pagsasama. Ipinapakita nito ang walang hanggan na pagmamahal ng isang magulang. Ito ay sumasalamin sa lalim ng pagmamahal ng Diyos para sa atin, kahit gaano tayo kalayo.
Yakap ng ama, isang larawan ng walang kondisyong pagmamahal. Naghanda ng piging ang ama para ipagdiwang ang pagbabalik ng anak. Binigyan niya ito ng bagong damit, singsing at sandalyas. Matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Nagagalak siya na ang anak niya, na nawala, ay natagpuan na. Ipinagdiriwang niya na ang anak niya, na patay na, ay nabuhay muli. Pagbalik ng panganay na anak galing sa bukid, nakarinig siya ng tugtog at sayawan. Naguluhan siya at nagalit. Hindi niya maintindihan ang kagalakan ng ama. Nagrereklamo siya na lagi siyang sumusunod, pero hindi siya nabigyan ng ganitong pagdiriwang. Kinakatawan niya ang mga taong nahihirapang intindihin o tanggapin ang walang hanggang biyaya at pagpapatawad ng Diyos. Sama ng loob ng panganay na anak, aral sa pagpapatawad. Ang kwento ng alibughang anak ay isang makapangyarihang paalala ng kahalagahan ng pagpapatawad at pagmamahal. Matiyagang ipinaliwanag ng ama sa panganay na anak. Sinabi niya, "Lagi kang kasama ko, at lahat ng akin ay sayo." Ang mga salitang ito ay puno ng pagmamahal at pangunawa. Sabi niya, "Lagi kang kasama ko, at lahat ng akin ay sayo." Ngunit, ang sama ng loob ng panganay na anak ay hindi madaling mapawi. Ipinaalala niya na dapat silang magdiwang dahil ang kapatid niya ay nawala at ngayon ay natagpuan na. Ang pagbabalik ng kapatid ay isang dahilan para sa kasiyahan at pasasalamat. Ang sama ng loob ng panganay na anak ay nagpapakita ng ibang paghihirap. Ito ay isang malalim na sugat na hindi madaling maghilom. Kinakatawan niya ang mga taong nahihirapang magpatawad, ang mga nagkukumpara sa iba, at ang mga hindi nakakaintindi sa laki ng pagmamahal ng Diyos. Ang mga nagkukumpara sa iba, at ang mga hindi nakakaintindi sa laki ng pagmamahal ng Diyos. Ang mga ito ay mga karaniwang damdamin na nararanasan ng marami, at ang mga hindi nakakaintindi sa laki ng pagmamahal ng Diyos. Ang kwento ay nagtuturo sa atin na ang pagpapatawad ay hindi laging madali, ngunit ito ay mahalaga. Natapos ang kwento na walang solusyon para sa panganay na anak. Ito ay nagpapakita na ang pagpapatawad ay isang proseso na maaring tumagal ng panahon. Ito ay paalala na lahat tayo ay may pagpipilian ang yakapin ang pagpapatawad at pagmamalasakit, o ang kumapit sa galit at sama ng loob. Ang pagpili ay nasa atin, o ang kumapit sa galit at sama ng loob. Ang galit ay isang mabigat na pasanin na nagdudulot ng higit pang sakit. Ang kwento ng alibughang anak ay nagtuturo sa atin tungkol sa walang kondisyong pagmamahal ng Diyos, ang galak ng pagpapatawad, at ang kapangyarihan ng pagsisisi. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magbago at magpatawad, at ang kapangyarihan ng pagsisisi. Ang pagsisisi ay ang unang hakbang tungo sa pagpapatawad at pagbabago. Pinapaalala nito sa atin na kahit gaano tayo kalayo, ang Diyos ay laging naghihintay na nakabukas ang mga bisig para salubungin tayo pauwi. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Ang Diyos ay laging naghihintay na nakabukas ang mga bisig para salubungin tayo pauwi. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan at laging nandiyan para sa atin.